Totoo nga bang nakakataba ang madalas na pagpupuyat? Tara, let's prove it!
Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Isa raw sa dahilan ng pagtaba ng isang tao ang pagpupuyat. True ba ito? Tara, let's prove it! Sa pag-aaral na isinagawa ng University of Arizona, ang kakulangan sa tulog o pagpupuyat ay nakakapagpataas ng tsansa na maging obese o diabetic ang isang individual. Ito'y dahil ang pagpupuyat ay nakakapagpataas ng pagtatakam sa mga junk food at pagkain sa disoras ng gabi na kalimitang hindi na nasusunog ng katawan. Sa kaparehong pag-aaral sa United Kingdom, lumalabas na ang pagpupuyat ay nagreresulta sa pagtaba o paglapad ng bewang. Ang mga natutulog lamang ng anim na oras ay nagkakaroon ng dagdag na tatlong sentimetro o higit pa sa kanilang waistline kumpara sa mga taong siyam na oras ang tulog. Sa isang pag-aaral sa U K, lumalabas na ang mga bata at teenager na kulang ang oras sa tulog ay may mas malaking tsansa na maging obese. Kaya naman sa mga nagpupuyat dyan, nako, iwas-iwasan nyo na yan. Hanggat maaari, matulog kayo ng at least six to eight hours a day.